Ayan, good morning, good morning mga katrabaho. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, uh, nagtatiles po tayo dito sa apartment, sa terrace. Ayan, tayo na lang yung nagtatiles. Dahil wala tayong budget, no? Uh, wala tayong budget na pampasahod. Ayan, wala tayong bar level. Ito na lang yung gagamitin natin, yung barlina. Uh, ano, metal capping. Ayan. Lagyan natin ng ano. Ito, pakita mo. Habang lagyan natin siya ng palaman. Ayan. Marami yata yung simento.
Paritak na semento yan.
Hmm. Ayan, ayusin mo yung pangkuha natin. Tapos lagyan natin ng konting ano, ng dry fit. Basain lang natin siya para medyo ano pa. Ay, basa naman yung ano. Ayan, umuulan dahil hindi ko na mga ano, ay, ay, nabiyak yata. Ano, mababa dito.
Kuha kang ano, basahan.
Makaya nga iya po.
Na?
Makaya nga iya.
Saan? Dito?
Oh.
Ayan, wala na, pantay na.
Oh.
Ayan, nandun yung isa. Ayan, ito na. Okay. Ah, pantay mo muna. Tilis na, pwede. Okay. Ayan, di pala naka-play mga katrabaho, pasensya na, no? Ayan, lumaki yung ano natin dyan, no? Tabas. Dapat lang maluwag dun. Ay, masikip, no? Ayan yung ating tiles. Okay, punta muna tayo doon sa ano. Ha, biglang bumuhos yung ulan, mga katrabaho, biglang lumakas. Ayan, puntahan na natin sila. Paano kaya natin i-ano yun? Biglang <laughs> lumakas yung ulan. May deliver tayo kasi ano ngayon po, mga katrabaho, yero, no? Eh, mahaba yung yero, kailangan natin i-deliver or ipa-deliver, di raw pwedeng i-cancel, sabi nila. Ayan, hintayin muna na natin na huminto yung ulan, mga katrabaho. Ay, tara, punta na tayo ron. Ayan mga katrabaho, magandang magandang tanghali. Ayan, hindi tayo nakapag-vlog kanina, no? Ito na, i-deliver na yung ating yero kaninang alas nuwebe, no? Ayan, ang haba niya ay nasa four thirteen point four one ang haba ng yero natin. Ayan, nahirapan din kami kaninang magano, magsampa ng yero dahil mahaba siya. Hindi ko na siya kasi ano, hindi ko na ginawang dalawa. Putol, no? Mga katrabaho. Ayan, oh. Ayan ang haba ng yero natin dito. Ayan siya, mga katrabaho. Ben! Pag ikuampay talisong ita, lele mo. Ano yung lisong ino ang pika yun? Itang adwa, ining ka lele mo, kate mabasa, may kaya. Sano? Bar level? Bar level? Ba, nuka rin nyo. Ayan o, ang haba po niyan ay nasa thirteen point four one. Ayan. Ayan, kanina doon namin pinadaan. Ayan, nakiusap lang kami kay ano, kay kuya dito sa kabila. Ayan o. Mga katrabaho, kung gaano siya kahaba, no?
Hmm. Yan, buti na isang pa namin siya na hindi na ano, hindi na napinsala yung yero, hindi nasira mga katrabaho na. Ngayon kunin mo. Ayan o. Ayan o, haba niya no. Mga katrabaho. Hindi, punta na tayo doon sa kabila. Magtatiles tayo dahil ngayon walang nagtrabaho dahil biglang ano, bumagyo, ay biglang umulan mga katrabaho. Ayan. Bali, magtatiles muna tayo. Ito yung mga gutter natin kahapon, yung mga pinagka, pinagkakat ko na kahapon. Ayan. Bali, magsisilant na lang tayo dito ngayon, mga katrabaho. Ayan o. Bali, parang ano siya, inside gutter, no? Yung ginawa natin. Mga katrabaho, bali nasa loob yung pinaka-gutter natin. Ayan. Ah! Ayan, magtatiles tayo. Magtatiles na naman tayo. Ah. Dito ka kumuha. Ah, ito yung kuha. Yan, okay na.
Ito.
Oh, tukluan ito.
Okay, ano ano.
Lihi ano ay ano?
Ang tuklong kuwari, ne?
Oo. Ito pala metong kay.
Na, yeah. Dito. Ano? Oh, ano? Oh, yung mga malo. Lang ni Marvin ang nagtatrabaho ngayon dahil maulan. No, kumbaga, inaano ko nun to. Inaba, ayan, huwag mo nga pa yung isa. Kaya dyan mo muna, buhos mo muna sa gitna, tapos buhusan ko ng ano yun. Abot mo sa akin yung ano, adhesive mo, ay yung pang ano natin, pambasa. Haluin mo muna. Ano. Bali, nakaano siya rito ng konti, nakababa siya ng kaunti rito sa may terrace, no? Para pag biglang umulan, ay pag umuulan, yun at least yung tubig ay diretso kagad doon. Mas madali siyang, madali hong bumaba yung tubig. Para hindi nagpupundo rito sa may gilid. Ayan, nalagyan natin ng grout yung flooring. Oh. Para kahit papaano ay ah, bigyan pangalo.
Hindi pa.
Hmm, konti ba? Ah, wala tayong ano eh, cameraman. Kaya titipid tayo sa cameraman. Okay. Dahil mahina pa yung YouTube channel natin. Kaya ayan, nagtitipid tayo. Wala tayo. Ah. Sabi na. Huwag mo. Yung palo, palo. Palo, palo. Taas na. Ayan na naman ang ulan.
Ngayon, buhusan natin siya ng ano, ng grout. Oh. Para mabilis matuyo, ano. Ay, ano, makakapit yung semento para para pag tumigas ay maganda yung kapit ng semento sa ano, sa tiles natin. Tutusin kahit na hindi mo naman siya basahin eh. Ito, kunin mo dito. Doon ka. Ano ba yung lagyan natin? Oh, yung ano, yung pa.
Ito, ito, may itong ba?
Ano yan, tinabas ko yun eh.
Ha?
Nakatabas na yan. Hmm.
Malwala siya ganyan.
Maliwalas. Maliwalas. Okay, stop muna. Ayan mga katrabaho, bali ito lang yung na-tiles natin ngayon, no? Dahil kulang pa yung tiles natin, no? <clears throat> Uh, order na, yung may order na tayong tiles doon, bali balikan na lang natin sa susunod na araw dahil umuulan, hindi natin nakuha yung tiles mga katrabaho. Ayan. Pero po yung isa na tapos natin dahil nung nakaraan, iwa, iniwanan natin, ano, naiwan yung pinakasuroho niya mga katrabaho. Ayan, halos nasa, ano naman siya, oh, nasa eskwala naman yung sukat niya mga katrabaho. Ayan. Kaya lang medyo aksayado sa tiles dahil nga ano pala siya, uh, one meter. Dapat pala nakuha natin siya na ano, ninety, no? Or yung thirty by thirty pala dapat ang binili natin.
Para eksaktong tatlo, tatluhan mga katrabaho. Nandiyan sa loob, titignan natin sa ninety kung makukuha siya. Ayan o, napakaganda ng terrace mga katrabaho. Biro nyo, apartment lang, ayan o. Pati yung sa harap niya ay nakatiles. Parang ano na siya, pabahay na talagang napakagandang tignan. Ayan. Sa halagang two point five yan, oh, mga katrabaho, hanggang doon. Limang butas po yan. No, napakaganda naman po yung pagkakayari. At uh, hindi naman natin ito kahit basta-basta na tinrabaho, maganda pa rin yung pagkakatrabaho niya. No? Ayan, bali nakapangalawa na tayo. Ito, bali, ayan, mayroon na iwan pa rin tayong soroho dahil hindi natin siya makakabit mula dahil ito bagong kabit lang, syempre. Maapakan lang natin mga katrabaho. Ayan. Tapos meron na rin tayong panimula rito, tatlo. Nakapag-layout din tayo kanina. Ayan. Yan ang susunod na gagawin ko sa ano, pag umulan or kaya sa linggo, tatrabaho uli kami ni Marvin, no, para makuha namin yung tal siguro Sabado. Kukunin ko na Sabado para kahit papaano unti-unti ay nagagawa ko na na ito, no, natatapos na. Dahil wala tayo masyadong budget dito. Ayan, umuulan na naman mga katrabaho. Pauwi na po tayo. Ayan, malakas yung ulan. Hmm? Bumuhos na naman po yung ulan dahil sa gawa ng bagyo. Okay? Ayan si Marvin, nagbasa na naman siya. Yung mga bakal kasi pinauwi ko na yung mga bakal na natira dito. Tapos itong hollow blocks din ay papahakot na rin natin sa susunod na araw. Ben! Pati tangkar, no? At ito, tubular makatali. Na!